Alam nyo ba na merong kinamamanghaan at kinagigiliwang napakagandang lawa dito sa Pilipinas? Dahil meron lang naman itong halos perpektong pabilog na itsura. Marami ang nagtaka at nagtanong dahil para bang inukit itong sadyang gawing pabilog. Dala ng aking pagka-interest at curiosity ay pinuntahan natin ang lawa na ito. Mula dito sa Cavite ay kailangan nating maglakbay ng mahigit kumulang 2 oras para marating natin ang barangay Ayusan, bayan ng Tiaong, probinsya ng Quezon, kung saan natin matatagpuan ang nasabing lawa, ang Tikub Lake.
Ayan yung ano, oh, Mount Banahaw, natatanaw natin dito. Ganda pala ng ano dito, daan oh. Pupuntang Calauan. Ayan, woohoo! Good morning, Calauan. Nakaharap sa atin yung haring araw. Dito na tayo. Province of Quezon. Welcome to Province of Quezon. Oops. Dito, kakanan tayo dito. Bukal, Tamisan, Aquino, San Pedro, Ayusan 2, Ayusan 3, Ayusan 1, Ayusan 2. Ayan, oh, kabundukan na yung tatanaw natin. Ayan, oh, ganda ng ambience dito. So dito tayo kakanan. Ito yung diretsong-diretsong kalsada. Ayan yung ano, Mount Banahaw. Ito yung kalsada diretsong-diretso papunta dun sa Tikub Lake.
Ito may view deck dito, ayan oh. Wow! Ang ganda pala talaga pag sa malapitan tong ano, Tikub Lake, no? Ayan, oh, try natin dumungaw dito. Woo!
Ang Tikub Lake ay matatagpuan dito sa Barangay Ayusan, Bayan ng Tiaong, probinsya ng Quezon. May haba ito ng 0.82 kilometers at lapad na 0.73 kilometers at may lawak na 120 hektarya. Ang lalim nito ay 75 meters at may elevation naman ito na 97 meters. Matatagpuan mismo ang lawa malapit sa bundok Malipunyo at bundok Banahaw. Sa katunayan, ang lawa ito ay isang bunganga ng maliit na bulkan kasama ng mga pito pang lawa na matatagpuan naman sa Karatig Bayan na bayan ng San Pablo, Laguna. Ito ay tinatawag na Southwestern Luzon Volcanic Field. Ang lawang ito ay pinalibutan ng mayamang ekosistema, kagubatan na pinamamahayan naman ng mga iba't ibang uri ng hayop tulad ng ibon, bayawak, at nasabi din ng mga residente dito na mayroon ding matatagpuang mga unggoy na naninirahan dito.
Gandang umaga po. Wow! Graba! <laughs> Wow! Nakakatakot to. Uy, may ano. May sapin na maze.
At para naman marating natin yung mismong gilid nitong lawa, ay kailangan natin dumaan dito sa pala rough road na kalsada na ito.
Ay, sus.
Puro ito makikita nyo dito ay puro ito graba at meron itong nakalagay na plastic na para bang nilagyan nila ng maze para hindi makatakas o anurin ng tubig ulan itong mga graba na nilagay nila dito.
Masayaw yung motor natin. Pwede pong bumaba dyan sa lake? Saan po ang daan? Ah, ito may ito? Ah. Wala palang ano dito, entrance fee. Walang naniningil na entrance fee, wala ring anong tawag dito, environmental fee. Basta wala kang babayaran dito. Pumunta ka lang dito para magpumasyal. Ayan. So, baba tayo dito. Ito yung ano, yung mga tao yata sa baba, yan oh. Baka gumala din yan. Ayan, ito. May stairway. Stairway to lake. <laughs> Hindi naman ganun katarik. Ah, experience natin yung gilid ng lake. Sana may namamangka, no? Try natin libutin. Maliit lang naman yun eh. Siguro mga kalahating oras. Kahit hanggang lang tayo sa mga palaisdaan, no? Ayan, oh. Yung mga palaisdaan dyan. Yun. Bangin. Eh, matarik pala. Akala ko hindi matarik. Matarik pala dito sa una hindi pa matarik dito. Ayan, oh. Matarik. <laughs> Pero ang ganda. Ganda ng lugar. Dito sa taas, naaamoy mo na yung ano, yung isda. Yung ano ng lake. Amoy isda. Oh, baba tayo.
Yan. Nandito na tayo sa pinakagilid ng lake. Yan. May mga tao doon pero ay, oh, may palaisdaan. Ay, may mga bangka dyan, oh. Dito tayo. Tapos may mga feeds sila dyan, oh. Feeds ng isda. Doon dami, oh. Mga feeds. Ay, ito mga bangka. Pero natakot ako sumakay dyan. Walang ano eh. Walang yung katig, isa lang. Ba tataob yan? Ay, ang ganda. Ito yung tikub Lake, guys. Ito sa Tiaong, Quezon. Halos perpektong bilog itong lake na to eh. Ang ganda oh.
Sa aking paglilibot ngayong araw dito sa lake na ito ay talagang namangha ako dahil nga sa napakagandang itsura nito at halos perpektong pabilog. Tila ba inukit ito ng sadya upang gawing pabilog. At kung makikita natin dito, talaga namang nakahanga-hanga ang ginawang kaayusan ng mga taga rito, no? Napakalinis ng lawa at napakaayos. Makikita natin dyan na meron silang tinayong mga fish fence kung saan hindi ito nagiging hadlang para panatilihing malinis itong lawa. Ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw. Ito muli ang inyong manlalakbay, Dhodz Egnever.